Ito lang po yung tatanggalin mo, itong slide pin na ito. Pero kadalasan talaga na nag-i-stuck na slide pin. Kung ganito na malambot na, pwede mo nang kamayin. Tanggal na natin yung kanyang pin. Welcome to my channel, Jeryme Vlog. Ito na yung request ng isang viewers natin na maglinis daw ako dito sa front na caliper. At ito na, panoorin mo to. Sa lahat ng di pa nakakaalam, panoorin nyo tong video na to para matuto kayo kung paano magpalit ng brake pad o kaya maglinis ng stock na slide pin o kaya slider. Kaya ito, panoorin nyo tong video na to hanggang dulo para alam nyo yung dapat na tanggalin at hindi na kailangan na tanggalin. Kasi sa lahat ng gumagawa ng ganito, nagre-repair ng ganito caliper, hindi mo kailangan tanggalin lahat yung mga tornilyo. Mga iba nga, tinatanggal pa dito. Tinatanggal dito itong kanyang bracket, nilalabas. Kung ang pakay mo lang mga kamix ay magpalit ka lang ng brake pad, ito lang po yung tatanggalin mo. Itong slide pin na ito. Ito lang yung tatanggalin mo. Tanggal na yung kanyang brake pad. Hindi mo na kailangan magtanggal dito. At hindi mo rin kailangan tanggalin ito. Kung nag-stuck naman yung slide pin niya mga kamix, ang tanggalin mo lang dito lang. At saka itong isa. Ito. Dito mo tatanggalin. Doon sa loob. Pero kadalasan talaga na nag-i-stuck na slide pin o kaya slider ito mga kamix. Kasi kung mapapansin nyo, balot na balot siya. Yan. Balot na balot siya. Kaya ito lang yung talagang nag-i-stuck na madalas na nasisira sa mga caliper. Ito banda. Pero itong isang to, bihira lang to na mag-stuck. Ito lang talaga.
Pero tong piston naman, nag-stack lang ito kung madumi na yung brake fluid, kung di ka nagbi-bleed. Dapat kasi nagbi-bleed ka para napapalitan yung mga brake fluid niya sa loob. Parang oil din yan na umiitim. Kaya kailangan pa rin na madrain yung kanyang brake fluid sa loob. Kaya nagbi-bleed tayo dito. Yun ang dahilan kung bakit nag-stack up yung caliper. At kung minsan natutuyuan, kaya wag natin hintayin yun para hindi mag-stack up. Itong piston na to, bihira lang talaga na mag-stack up. Depende na lang kung hindi mo siya mini-maintenance. Kahit mga ano lang, 5 buwan ganun. Kasi, o kaya 4 na buwan. Kasi mura lang naman yung brake fluid. Para mapanatili mo na malinis talaga dito sa loob. Para hindi mag-stack up yung piston mo. At ito talaga tong slider na ito, talagang hindi maiwasan na mag-stack up dito. Lalo na kung tag-ulan, yun, na papasukan ito ng tubig. Kaya yun ang dahilan na maging kalawang dito sa loob. Kaya hindi natin yun maiwasan. Kaya dapat mga ito ay kailangan linisan natin kahit isang beses sa isang taon. Pero itong caliper ko na to, okay pa to. Yan, maganda pa siya. At pakita ko sa inyo kung paano tanggalin yung kanyang brake pad sa mga gustong magpalit ng brake pad pero hindi nila alam kung paano magpalit. Ito, panoorin nyo to. Itong pin na to, ito lang yung tanggalin nyo. Yan, tanggalin natin para mademo natin sa inyo paano nga ba magpalit ng brake pad. Yan. Kung ganito na malambot na, pwede mo nang kamayin. Yan. Yan mga kameks. Tanggal na natin yung kanyang pin. Yan.
Tanggalin natin yung brake pad niya. Yan, tanggal na yung kanyang brake pad na isa. Tanggalin din natin tong isang brake pad niya. Yan. Tanggal na mga kamix. Kung mapapansin nyo tong caliper na ito, tignan nyo, hindi po siya stock up kasi yan. Yan. Nagpi-play po siya. Yan. Yan. Hindi po siya stock up pero tinanggal lang natin para makita nyo. Tanggalin natin tong slide pin na isa para makita nyo kung paano tinatanggal. Tiyaga lang to mga kamix. Yan mga kamix, ganito lang. Oh, tanggal na natin to. Gamit lang kayo ng allen na ganito. Hindi ko alam kung anong size nito. Yan. At luwagan natin din dito sa baba. At tanggalin din natin dito slide pin na ito. Gamit tayo ng 12. Yan, para matanggal natin itong slide pin na isa. Tiyaga lang mga kamix na magtanggal dito. Kung wala kang tiyaga, hindi ka magtatagumpay sa ginagawa mo. Pagpasensyahan nyo na, madaming manok dito sa amin kasi probinsya dito. Yan, kinakamay na natin kasi malambot lang. Yan, tanggal na mga kamix. Ito yung kanyang piston. Pero bihira lang mag-stack up ito, gaya yung sinabi ko kanina. Ito lang yung talagang nag-stack up mga kamix. Kasi kung makikita nyo, balot na balot siya. Hindi gaya dito na may rubber. Tagos siya dito, itong pin na ito. Yan. Kung mapapansin nyo, malinis pa yung kanyang pin. At itong isa, yan.
Meron pa siyang grasa. Pero pag maglagay kayo ng grasa dito, yung hindi basta-bastang grasa. Kasi yung mumurahin na grasa, madali lang yun na malusaw. At yun ang dahilan na magiging kalawang. Kung makalawang ito mga kamex, pag stock up ito kung makalawang, mas maganda na ito yung gamitin nyo para matanggal nyo ito. Ito yung sinabi ko sa inyo na parang half moon siya. Ito sa kanyang bracket. Hindi po ito totally na bilog. Kung mapapansin nyo dito sa kanyang slide pin, yan. Hindi po yan totally na bilog. Kaya ituturo ko sa inyo kung ano yung mabisa na gagawin nyo pag nag-stock up po ito. Kasi hindi po basta-basta na tinatanggal po ito kung stock up po mga kamex. Pero ngayong na natanggalan natin, lagyan ko na lang siya ng oil. Hindi nagrasa yung ilagay ko. Singer oil na lang. Pero nasa inyo na kung ano yung ilagay nyo sa inyo. Pero ako, singer oil. Kasi may grasa pa naman siya na nakalagay. Yan. Balik na natin dito. Kung stock up po ito, tanggalin nyo dito sa kanyang bracket. At lagyan nyo dito ng oil para papasok sa loob. Pag ganun na pumasok na sa loob, ibalik nyo dito sa kanyang bracket. Kasi mga kamex, turo ko sa inyo, pag tinanggal nyo sa kanyang bracket, kaya kunwari stock up po ito mga kamex, pag tinanggal nyo na ganito sa kanyang bracket, at itong tornilyo na to ang ginamit nyo na pangluwag, yan, balik, demo na lang natin para maintindihan nyo. Pag yan yung ginamit nyo na ganyan, pag ganito yung sistema na gawin nyo para maluwagan nyo itong slide pin na stock up, baka masira lang po itong kanyang thread, baka malus thread pa itong tornilyo na to. Ganito na lang po ang gawin nyo pag stock up po ito. Ibalik nyo dito sa kanyang bracket.
Gaya yung sinabi ko nga, hindi po ito totally na bilog. May parang half moon siya dito sa kanyang bracket at dito sa kanyang slide pin. Yan, balik nyo na ganyan yung caliper nyo. Tapos ilagay nyo tong slide pin na ito. Pag nailagay nyo tong slide pin niya, higpitan nyo mga kamix tong kanyang tornilyo. Higpitan nyo. Tapos ganito gawin nyo. Paunti-unti na ginaganito nyo. Ganyan. Ganyan. Pero yung slide pin dito sa baba, kailangan nakatanggal siya sa kanyang bracket para magalaw yun na ganito. Ganyan lang mga kamix, ganito lang. Pagtiyagaan nyo lang na ginaganito hanggang siya ay lumawag at matanggal. Paunti-unti lang na ganito mga kamix. Sigurado na matatanggal yan. Ganito lang yung gagawin nyo. Yan. At sana naintindihan nyo yung paliwanag ko mga kamix. Kasi yan, itong kanyang pin. Hindi po ito mag-iikot. Yan, hindi po yan iikot. Kahit anong gawin mo, hindi po yan iikot. Yan. Kaya safe po yun na gawin nyo mga kamix. Safe talaga. Kasi, yan nga, sinabi ko, hindi po totally na bilog itong kanyang bracket. At dito sa kanyang slide pin. Yan. Ito lang naman yung nag-stack up na slide pin. Pero yung slide pin dito sa baba, bihira lang po mga kamix. Bihira lang talaga ito talaga yung nasisira sa isang caliper. Napakasimple lang mga kamix. Simple lang talaga. Hindi ka mahirapan talaga dito. Yan, ganyan lang. Pero itong piston, bihira lang po ito na mag-stack up. Kung itong piston naman yung nag-stack up, kahit nagkapapalit nyo lang yung brake pad, hindi po kumakapit ang inyong preno. Yun, stack up na po ito. Piston na to. Kung kumakapit naman ang preno, pero hindi bumabalik, ito po yung dahilan tong slide pin na ito. Ganon mga kamix ang problema ng isang caliper. Kasi ito yung nagtutulak, itong piston na to, sa isang brake pad para kumapit yung brake pad dito sa kanyang disc.
Dito. Kaya kung hindi gumalaw ito, piston na ito, hindi po siya kakapit kahit bagong-bago yung brake pad mo. At kahit lininisan mo na itong slide pin na ito, hindi pa rin siya kumapit. Ito na yung problema mga kameks, itong piston na to. Stuck up po siya. Yan mga kameks, kung nagets nyo yung sinabi ko. At saka ito naman, dapat ito, dapat tama yung paglagay nyo ito. Sundan nyo lang yan. Ganyan po yung tamang paglagay. Ito yung pinaka-spring niya, itong brake pad natin. Yan. Ganyan lang mga kameks. At yan lang mga kameks. At sana naintindihan nyo itong video natin para sa mga hindi pa nakakaalam kung paano magpalit ng brake pad o kaya mag-repair ng stock up na slide pin. At ibalik na natin mga kameks itong caliper na to. Yan. Ibalik na natin siya. Ito yung unahin natin na ilagay. Kanan. Ito yung pumapatong dito. Sa banda dito mga kameks. Yan, hindi lang masyado makita sa video. Ito yung naglalak ng brake pad natin. Itong isa, ilagay din natin. Ito po. Ito. Dito po siya. Ito po. Sa tornilyo na to. Dito. Nakaganyan po siya dyan. Nakaganyan po siya dyan. Yan. Ganito lang yung gawin nyo mga kameks. Sundan nyo lang yung video natin. Yan. Yan lang mga kameks. Yan. Pwede na natin higpitan itong kanyang slide pin.
Yan, okay na. Yan. At subukan nga natin. Yan. Pindutin natin tong kanyang brake. At bitawan natin. Tignan natin kung okay itong gulong na ikutin natin. Yan. Okay siya mga kamix. Ganun lang ang gawin nyo mga kamix. Hindi na kailangan na tinatanggal nyo pa itong kanyang bracket. Pahirap lang yun mga kamix. Tinatanggal nyo pa dito. At tinatanggal pa ito. Hose na ito. Hindi na kailangan tanggalin tong hose na to. Kung ang i-repair mo lang, stock up lang yung slide pin niya na ito. Hindi na kailangan mga kamix. Kung sira tong bracket, sige, tanggalin mo dito para palitan mo. Pero pag okay naman tong bracket, bakit mo pa patatanggalin? Kung okay naman, di isa pa sa pahirap sa'yo sa pagre-repair kung ganun. Na ganun lang mga kamix.